Good morning, guys. Maayong buntag sa tanan. Ohayo gozaimasu minasan. Ayan, nandito na tayo sa Narita Airport Terminal two. Tanaw nato na naman ang sitwasyon diri, guys. Kay karon is araw ng Linggo. Yan, busy ang A B C Mart. Araw ng Linggo po. Daghan man daghan man gud mangutana sa kuha, mga palalab, kung asa daw ang palitanan ng mga souvenir, mga omiyage ba? Mana karon gisagot nako sila naa diri sa fourth floor ang palitanan og mga souvenir ug ang mga pasalubong kung muuli sila sa ibang bansa. Yan, naa diri guys ang mga pagkaon sa mga sa mga Japan, ah, mga chocolate. Ayan, oh, kani nga chocolate guys, nga Royce. Lami jud kay ni siya. As in lami kay ni siya, kailangan din ni siya nga kanang kuan kaunon dayon kay kuan man gud ni siya kanang fresh ba. Ibig sabihin Japanese is mama. Then, yung iba naman ay nagtanong sa ko kung asa daw dapit ang green tea. Kung asa makapalit ng green tea. Yung Japanese green tea. Ayan, dito rin sa fourth floor. Japanese tea. Ito po. Iba-ibang mga sipo dito mga palalab. Mga nice to siya sa ating sa ating health. Hindi siya inumin. Ayan. Ang isa pa dyan ay nagtanong sa kuha kung asa daw dapit ang drugstore. Ang drugstore guys ay naa lang gihapon diri sa fourth floor. Ano, naa diri ang drugstore. Gamay lang ni siya na drugstore, pero kumpleto ni siya ng mga gamot. Ayan, mao na siya ang drugstore. Hmm, diri sa fourth floor lang gihapon. Naa pa dyan nangutana sa kuha guys kung asa daw dapit ang McDonald's. Ang McDonald's mga palalabs ay naa lang gihapon sa fourth floor. Kani, mao ni ang McDonald's. Duol-duol ra ni sila. Ang sa nagtanong sa kuha tanan, naa diri sa fourth floor tanan ang mga restaurant, mga palitanan ng mga souvenir. Kung kinsa to'y mopalit og shoes, shoes, sapatos, naa po diri sa fourth floor tanan. Ayan. Ayan lang po guys. Then, karamihan sa mga foreigner ay nagtanong sa kuha kung asa din daw dapit ang Starbucks. Ang Starbucks guys ay naa lang gihapon diri sa fourth floor. Kani, duol ra ni siya sa akong gitrabahoan. Oo, mao ni siya ang Starbucks.
Karon, naa po'y nagtanong sa akoa ulit kung asa daw dapit ang mga palitanan og mga camera, mga batteries, mga charger, ay naa lang gihapon diri sa fourth floor banda. Ayan, mga kalalab. Ang pangalan niya ay Travel Value Camera. Na naa diri tanan ang gipangutana sa akoa. Ayan. Thank you. Thank you for watching, guys. Sa mga sige pang magtanong sa akoa, ingna lang ko ninyo. Kay everyday ko. Dili man kahit everyday, siguro one day three times, four times ako dito sa baba. Thank you everyone for watching. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel, guys, para mahibaw-an ninyo ang akoang live everyday. Ayan po, ang aming restaurant ay nagpila na po ang mga customer kasi ang daming customer ngayon. Dahil nga Haruyasumi dito sa Japan. Kaya dito po ako nag-work sa restaurant. And thank you guys and God bless you all.